May pinagdadaanan ka ba ngayon na problema, suliranin o pagsubok sa iyong buhay? Physically, emotionally, spiritually, financially, o sa pamilya man yan, sa trabaho, sa negosyo, sa relasyon, o kung ano man yung hirap o bigat na dinadanas mo ngayon. Na minsan parang pakiramdam mo na parang wala nang pag-asa, yung tipong parang ang bigat-bigat ng mundo, bigat-bigat ng nararamdaman mo, sobrang lungkot, sobrang hirap na minsan parang gusto mo na lang sumuko. Kaibigan, alam mo ba, hindi ka nag-iisa. Maging ang mga lingkod ng Diyos ay dumadaan din sa matinding pagsubok. Pero sa bawat luha at hirap, nandoon ang kamay ng Diyos. Tingnan mo si Job, na wala ng kayamanan, na wala ng pamilya, at nagkaroon ng malubhang sakit. Pero sa halip na magreklamo, sinabi niya sa Job chapter thirteen verse fifteen, bagaman ako'y patayin niya, magtitiwala pa rin ako sa kanya. At si Joseph na anak ni Jacob, pinagbili ng sariling mga kapatid at ikinulong ng walang kasalanan. Ngunit sa huli, ginamit ng Diyos ang lahat ng iyon para iligtas ang mas marami. Sabi niya sa Genesis chapter fifty verse twenty, binalak ninyo ako'y saktan, ngunit ginamit ito ng Diyos para sa kabutihan. At syempre si Jesus mismo na anak ng Diyos, na dumanas din ng gutom, ng pagod, pagdurusa, pagtataksil at kamatayan. Ngunit sa pamamagitan ng kanyang hirap, nagkaroon tayo ng kaligtasan. Kaya kung si Jesus nga mismo na anak ng Diyos, na dumanas ng hirap, ng sakit, ikaw mismo, huwag kang magalit kung dumaranas ka rin o dumaraan ka rin sa hirap ngayon. May layunin ng Diyos sa lahat ng yan, kaibigan. May plano si Lord kahit na minsan hindi natin naiintindihan. Sabi sa Romans chapter eight verse twenty-eight, alam natin sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa kabutihan ng mga nagmamahal sa Kanya. Maaaring hindi mo pa nakikita ngayon pero ginagamit ng Diyos ang iyong pagsubok para palakasin ka. Tulad ng ginto, kailangan dumaan sa apoy para mas kuminis at mas kumintab. At sabi sa Second Corinthians chapter four verse eight to nine, kami ay nababagabag sa lahat ng dako, ngunit hindi nalulupig. Naguguluhan, ngunit hindi nawawala ng pag-asa. Inuusig, ngunit hindi pinapabayaan. Binabagsak, ngunit hindi nasisira. Kaya kaibigan, maaaring bagsak ka ngayon, wasak ka ngayon, lugmok ka ngayon, pero nakikita ni Lord lahat ng yan. Nakikita niya ang sitwasyon mo. Hindi niya hahayaan na masayang ang bawat luha mo, ang hirap mo, ang sakripisyo mo, at ang mga panalangin mo. May bunga ang lahat ng yan, kaibigan. Patuloy ka lang magtiwala at manalig sa gitna ng pagsubok. Sabi sa Isaiah chapter forty-one verse ten, huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang manghina sapagkat ako'y iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita at aalalayan kita. At sabi pa sa Matthew chapter eleven verse twenty-eight, si Jesus mismo nagsabi nito, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Kaya kung pagod ka na, kung gusto mo nang sumuko, lumapit ka lang sa Panginoong Hesus. Hindi mo kailangan kayanin o harapin ang lahat ng yan na mag-isa. Kaibigan, samahan mo ko ngayon, manalangin tayo.
Panginoon, na makapangyarihan sa lahat na nasa langit, Panginoon, nakikita mo ang sitwasyon ng bawat isa sa amin. At ang aking uh, kaibigan na ito na nasa sa kabilang screen, Panginoon, na dinadalangin ko, nakikita mo ang kanyang sitwasyon, Panginoon. Ang kanyang hirap, ang kanyang pagsubok, Panginoon, ang kanyang uh, suliranin na kinakaharap ngayon, Panginoon, ano man ang bagay na iyon, Panginoon, na nagpapahirap sa kanya, na nagpapabigat sa kanya, Panginoon, na nagpapalugmok at nagwawasak sa kanya, Panginoon, nakikita mo siya. Hinihiling namin, Panginoon, na bigyan niyo ang, ang taong ito, ang bawat isa na dumadanas ng, ng pagsubok, ng hirap, Panginoon. Bigyan niyo ng kalakasan, spiritually, physically, emotionally, Panginoon. Bigyan niyo ang bawat isa ng puso na matatag at karunungan at kaalaman, Panginoon, na patuloy na manalig, kumapit sa inyo, Panginoon, at puso na merong patuloy na pagpapasalamat at pagpupuri sa inyo sa kabila ng lahat ng pinagdadaanan na pagsubok at suliranin. Alam ko, Panginoon, ng lahat ng ito ay meron kayong purpose, meron kayong dahilan, Panginoon, kung bakit kinal, uh, kung bakit kalooban nyo na duma, dumaan ang iyong mga lingkod, ang iyong mga anak sa iba't ibang klase ng pagsubok, Panginoon. At anuman iyon, Panginoon, patuloy, patuloy kaming magtitiwala, maniniwala at mananampalataya sa iyo, Panginoon, sapagkat ikaw ay aming Diyos at alam ko, alam namin, Panginoon, na hindi mo kami pababayaan sa kahit anumang sitwasyon sa buhay namin. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Amen and amen. Kaya kaibigan, tandaan mo ito. Ang Diyos ay hindi natutulog at hindi siya nakakalimot. Ang bawat pagsubok na pinagdadaanan mo ay hakbang patungo sa mas matibay na pananampalataya. Huwag kang bibitaw, kaibigan, dahil kailanman ay hindi ka pababayaan ng Panginoong Jesus. Sa Diyos ang pinakamataas na papuri, pasasalamat sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Amen and amen. God bless everyone.